Hello, mga mommies at daddies. Doctor Ato Bassco po, your friendly pediatrician online. Pag-usapan natin, balat ng mga bata. Alam nyo ba na kung anuman ang ipinapahid ninyo sa balat ng bata, lalo kapag ka baby pa siya, bagong panganak, zero hanggang approximately four months of age, maaari itong pumasok sa kanyang dugo at sa kanyang katawan, lalo kapag ang bata ay merong G six P D. Pero sa mga normal na bata, kailangan very careful po kayo sa mga ipinapahid natin sa kanilang balat. Pag-usapan natin yung tungkol sa pagpapaligo. Very important po mga mommies at daddies na walang cologne or bahid ng alcohol ang inyong bibili na panligo at shampoo sa inyong mga anak. Kaya kailangan tignan po ninyo sa likod yung label, no? Kung meron siyang alcohol or cologne na nagpapabango sa kanila. Umiwas po kayo sa mga ganyan dahil maaaring maabsorb ito sa kanilang balat at magkaroon ng complications sa ating mga anak. Pero iba, may katanungan. Dok, dapat po ba naglalagay o nagpapahid ng baby oil sa aming mga anak before or after maligo? Ang advice ko po, kailangan after. Bakit ganon? Dahil hindi po naghahalo ang tubig at ang langis. Alam naman natin yan. At kapag nagpaligo kayo ng bata, natatanggalan siya ng outer layer ng skin, yung epidermis. Kaya na-expose ang kanyang balat sa environment. Kaya pag nagpaligo ng bata, nagkakaroon ng degree of dehydration ang kanilang balat. Kaya ang technique natin, pag ang bata ay napaliguan na, no po, balutin nyo siya pansamantala ng towel or tuwalya. At buksan nyo uli ang tuwalya. Pagkatapos niyan, habang basa pang inyong anak, maglagay kayo ng baby oil na plain lamang. Walang bahid ng alcohol at walang mga scent or amoy. Ilagay nyo sa kamay ninyo at mabilis nyong ipahid sa kanyang ulo, sa muka, sa leeg, sa balikat, sa braso, sa kamay, dibdib, likod, tiyan, pati na rin sa kanyang legs. Mabilis na stroke lamang at ang purpose natin ito ay para matrap ang tubig na naiwan sa kanyang balat after nyo siyang paliguan. Therefore, mananatiling hydrated ang kanyang balat, moisturize ang kanyang skin, at ang oil na ibinigay ninyo after maligo ang inyong anak. Therefore, maiwasan ninyo ang madalas na rashes or dryness ng skin. Doctor Ato Bassco po, your friendly pediatrician online.